Ah,
Oh! Oh! Sabi ko sa'yo, huwag ka masyado nagpapagod. Eh, halika. Upo ka muna. Upo ka.
eh, hindi na ordinaryong pagod ito eh. Alam ko may sakit ako.
Wala kang sakit.
Alam ko yung nararamdaman ng katawan ko. May sakit ako.
Ano ka ba? Sabi ko nga sa'yo, di ba, wala kang ng sakit. Halika na, kain na tayo hapunan. Halika na. Halika na.
Ano to? Kay Armand ito ah. Bakit meron ka nito?
Ah, eh,
Ano? Bakit ka binigyan ng pera ni Armand?
Sally, tulong daw niya yan eh para sa'yo.
Ang laki na nung naitulong niya sa akin, hindi na nga ako makabayad eh. Dahil ba sa sakit ko?
Sinabi na nga eh, wala kang ng sakit!
Huh. Didith! Hindi ako naniniwala sa'yo. Nagsisinungaling ka. Yung pag-iwas mo na pag-usapan ng nararamdaman ko, itong pagtanggap mo ng cheque ng ayaw ko, lahat ng ito may ibig sabihin. Ano bang nililihim mo sa akin?
Sally naman eh.
Matagal na tayo magkaibigan. Mas matagal pa tayo magkasama kaysa magkapatid. Nakikiusap ako sa'yo. Sabihin mo sa akin ang katotohanan.
Sally, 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 may cancer ka sa utak. Hindi ka na pwedeng operahan.
Bago man lang ako mamatay, gusto kong malaman ni Corinne na ako ang ina niya.
Sally? Anong ginagawa mo rito? Baka makita ka ni Celeste, magagalit yun.
Wala akong pakialam. Hindi ko na iniintindi ang galit ng asawa mo. Bakit di mo sinabi sa akin? Mamamatay na ako. Karapatan kong malaman ang katotohanan.
Sorry, Sally. Ah. Takot ako eh.
May utang ka sa akin. Ngayon maniningil na ako. Gusto ko nang magpakilala sa anak ko.
Anak?
Oo, si Corinne. Si Corinne, gusto ko nang magpakilala sa kanya. Bago man lamang ako bawian ng buhay.
Sally, hindi mo anak si Corinne.
Ano hindi?